Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, isang P N P official kabilang sa mga nasawi sa mid-air collision sa U S. E-bike driver patay matapos mabunggo ng S U V sa Davao City. Krimen laban sa tao at ari-arian o index crime sa bansa bumaba noong twenty twenty-four.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagluluksa ang Philippine National Police o P N P sa pagpanaw ni Police Colonel Pergentino Malabed, hepe ng Supply Management Division na isa sa anim na pung mga pasahero sa mid-air collision sa pagitan ng American Eagles Flight five three four two at isang U S Army Black Hawk helicopter malapit sa Reagan National Airport sa Washington, D C noong January twenty-nine. Nasa opisyal na biyahe si Malabed nang mangyari ang trahedya. Dumaan siya sa U S matapos ang inspeksyon sa India para sa two thousand six hundred seventy-five bulletproof vest na bibilhin ng P N P. Nakiramay ang P N P sa pamilya ng opisyal habang nakatakdang bumiyahe ang kanyang asawa upang kunin ang labi nito. Samantala, patuloy naman ang investigasyon sa kinokonsiderang deadliest plane crash sa Estados Unidos simula noong November two thousand one. Patay ang driver ng isang electronic tricycle o e-bike matapos mabangga ng isang S U V sa R. Castillo Street, Agdao, Davao City kamakailan. Base sa report ng kapulisan, kinilala ang biktima na si Hermilo Dayagro, trenta y nuwebe anyos at residente ng nasabing lugar. Sugatan naman ang dalawa pa nitong sakay na sina Kay Monterde, twenty-four anyos at Vince Mejasco, twenty-one anyos. Lumalabas na biglang nag-U-turn ang e-bike mula sa isang establishmento dahilan upang mabunggo ito ng paparating na Toyota Land Cruiser. Patuloy naman ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad sa aksidente at hawak na rin nila ang driver ng S U V na isang twenty-three anyos na lalaki. Bumaba ang index crimes at cybercrime sa bansa noong twenty twenty-four ayon sa ulat ni D I L G Secretary Jonvic Remulla na binasa ni National Police Commission Vice Chairperson Attorney Ricardo Bernabe the third kasabay ng thirty-fourth anniversary ng P N P kamakailan. nine point two eight percent ang naging pagbaba ng index crimes o nasa kabuuang bilang na thirty-four thousand eight hundred forty-one na mas mababa kaysa sa thirty-eight thousand four hundred four noong twenty twenty-three. Ang index crimes ay mga krimen laban sa tao at ari-arian gaya ng murder, homicide, physical injury, rape, theft at robbery. Ang pagbabang ito ay dahilan umano ng pinahusay na police visibility at pakikipagtulungan ng Philippine National Police o P N P sa iba't ibang sektor. Dagdag sa ulat ay ang pagbaba ng mga kaso ng cybercrime sa thirty-one point eight percent mula sa twenty-one thousand three hundred na kaso noong twenty twenty-three ay naging fourteen thousand five hundred twenty-nine na lamang sa taong twenty twenty-four. Ito'y dahil sa constant monitoring, detection, protection at mitigation ng cybersecurity issues. Kaya ayon sa pamunuan ng P N P, patuloy nilang pinapalakas ang internal cleansing at paghahanda para sa darating na halalan at ASEAN Summit sa twenty twenty-six. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.